Hi guys! Nandito po tayo ngayon sa trabaho at maglalaba ako. Ayan, dami kong dami kong labahin. So kasi mamaya, kasi kung hindi ako maglaba, mamaya dadami kasi papaligo, magpapaligo ako. Sa mga ginamit kong tuwalya, madami akong gagamitin kasi para hindi siya madulas. So, gumagamit ako ng maraming towel sa sahig for protection ba, para hindi siya madulas. So, maraming, marami akong lalaban mamaya. Kaya uunahin ko na to sa, sa laundry. Susuotin niya to mamaya. Bali, ito yung private ko nga pala from Tuesday to Friday. So, nandito ako sa kanila. Tinutulungan ko yung, ang tawag dito, ang pasyente ay yung wife, yung babae. Pinakain ko na nga pala siya ng breakfast. So, sabi niya, matutulog muna ako konti para mamaya may, may energy ako na maligo. So, tama nga naman. Sabi ko, matulog ka muna. <laughs> Yung bang nap time in the, kasi mga mostly mga matatanda natutulog yan after breakfast. Ano yan sila, uh, antukin na masyado. So, so yun, nagpapahinga muna siya. So, hinahanda ko naman yung mga ga-, uh, gagawin mamaya, papaliguan ko siya mamaya, yung mga gagam-, gagamitin at yung bib-, yung bibihisin, bibi, bibihisan niya. Gagamitin niyang damit. So, yun, nakaload na rin ako ng labada.
Yan, na-dryer ko na yung nilalabhan ko. <laughs> So, ito po ang baon ko. Bagel, in muffin, and chocolate drink. So, yan po ang baon ko today. <laughs> So, pagpapainit ako ng tubig para mag-hot chocolate. So, bali, ang yung inaalagaan ko ay natutulog pa guys. Di pa nagigising. Maya-maya pa daw siya maligo. So, pinagbigyan ko naman kasi ano siya, tawag dito. Uh, last week kasi nagkasakit siya ng, mas parating masakit ang ulo niya. Uh, tawag doon, migraine. So, grabe pag nagma-migraine yan guys. And then, so pinainom ko siya ng tawag doon, uh, electrolytes, yung Hydralyte ba, para lumakas-lakas. So yun, medyo na, medyo na himasmasan konti. So sabi niya, mamaya, mamaya na ako maliligo, sabi niya. So, sige kako. Hindi naman tayo nagmamadali, sabi ko. At wala naman siyang appointment. Mamaya magdi-dinner sa labas. Yun lang naman yung lalabas siya. So, hindi katulad na dati na may mga appointment, doctor's appointment, parati kaming nagmamadali. So, ito guys, paisi-isi lang tayo. Sobrang bait nila. Grabe. Kaya, pag, pag kayo may employer na mabait, huwag niyong aabusuhin ang kabaitan. Instead, pahalagahan mo ang kanilang kabaitan. Dahil bihira ka makakuha ng employer na mababait.
So, yan. Lunch muna tayo. <clears throat> So, yan guys, mag, ano tayo, mag-lunch. Bagel with peanut butter. Hmm. Nakakwento ako. Last week, itong inaalagaan ko, tatlo kami ditong caregiver. Dalawang Pinoy. Ako, sa si, yung, yung isang Pinoy na pang weekend. Tapos ako yung pang weekdays na Pinoy. Tapos, I, I mean Pinay. May isang uh, Nepali, Nep, Nepali na panggabi, babae. Itong matagal na rin to sa kanila, na sa kanya yung Nepali na, na, na panggabi, nag-work. Last week, nagsusumbong siya sa akin kanina. Kasi last weekend, wala ako dito. Um, itong middle of the night daw, nag-ano siya, nag pumunta sa washroom. Ah, uh, tawag dito, eh syempre magna number two. Eh ginising niya daw itong si Nepali na babae para sa ano, dalhin siya sa washroom with wheelchair. Nagalit daw. Pambihira. Meron bang mag-duty na gabi na caregiver na magagalit sa ano, sa employer mo? Na kailangan niya ang service mo? What the heck? Sabi ko, sabi ko, ba't siya magagalit? Eh, trabaho niya yun. Supposed to be, hindi siya matutulog nun. Kasi panggabi siya na duty. Sabi kong ganun. <clears throat> It was horrible, sabi niya. It was horrible. I, I'm shaking and so upset. Kasi nga magna-number two yung tao. Tatai. Hmm. Nagalit daw nung ginising niya. Hmm. So, ba't nagtatrabaho pang gabi kung ayaw mong gisingin, di ba? So yun, sa, kaya sabi niya, kayong, kayong dalawa na Pilipino ang the best. Sabi ba naman, sabi ko.
Di siya, sabi ko naman, eh, siyempre kako kami mga Pilipino, matitiyaga at lalo na pag mababait ang mga amo, mahal din namin ang mga amo namin, ganun. Mahal din namin ang mga trabaho namin. Ganun kami. At gisingin mo kami anong oras man sa gabi, right away, gigising at tutulungan ka. Tapos i doon siya na-disappoint sa Nepali at ibang iba pa rin talaga ang mga Pilipino, guys. Gustong gusto niya rin yung isang Pilipina na pang weekends. Tapos yung pang weekdays also, ako yun. <laughs> Ay, ginagawa ko kasi ang lahat. Kaya, pag mabait ang mga amo natin, huwag natin abusuhin ang kabaitan. Pahalagahan natin at mahalin ang trabaho natin. Pag ginising ka sa ating gabi, huwag kang magagalit. Kasi naka-duty ka ng time na yan. Kailangan niya ang service mo. Hmm. Hindi yan kukuha ng panggabi kung hindi ka kailangan. Kaya ganun yung Nepali. Nagalit daw nung ginising niya. <laughs> Sus kapambihira, sabi ko, she's useless. Pumasok-pasok pa siyang panggabi kung ayaw niyang gisingin. So, parati ko silang tinitimplahan ng kape, guys, para bukas. Ready na yun para bukas. Eh, lagi yan. Pag nakatapos na magkape yung asawa na lalaki sa umaga, tapos nagkakape pa rin yan sa tanghali. Pag tapos na, pinapalitan ko na yan ng filter. Tapos yung uh, nire-refillan ko ng tubig para bukas ready na. I-click na lang niya yung button.
Sibali, bihira lang naman ako magluto dito. Minsan nga mga isang beses lang sa isang linggo magluto ng dinner. So mostly, pag magluto man ako ng dinner, meron pa yung leftover the next day, iuulam nila ulit. So, bihira lang, mm, tawag dito. Minsan, pag mm, magpapaluto lang yan, yung mga basic lang, kamukha ng fried egg, fried sausages, o kaya gulas. Gulas, madaling lutuin yun. Parang spaghetti, ano, type na pagluto. Wala nga lang. O yan, may pasta. Ground beef with, oo, tawag dito, onions na hiniwa-hiwa. Tapos pasta sauce. Tapos, lalagyan mo lang yan, yan siya ng uh, more on pepper, black pepper, para maging maanghang-anghang konti. So, yun yun. Simpleng gawin. Napakasimple. Ayaw nila mag, ano, tawag dito, ayaw nila ng complicated na lulutuin. Mga simple lang. Minsan mag, ano lang yan, magpagawa ng sandwich, egg sandwich. Meron tinatawag na, tawag doon, uh, Western sandwich na tinatawag. <laughs> Sabi niya, G, can you make me a Western sandwich? Alam ko na kung ano ibig sabihin nun. Paano gawin. Fried egg. Mix mo sa hiniwa-hiwang bell pepper na pula or green pepper na pula. Yung parang egg omelette look like. Tapos i-sandwich mo na sa tinapay. Toast mo muna yung tinapay and that's it. Yun na. Simpleng gawin. Sa mga Western people guys, hindi mahirap lutuan ng pagkain. Kamukha ng mga Asian <laughs> nationalities or other cultures. Kasi more on sandwich sila. More on, pag gusto nilang kumain ng mga medyo naiiba, lalabas ng rest, ng, ng bahay, pupunta ng restaurant. So pupunta kami ng restaurant, yun, yun sila kakain yung naiiba ba, yung hindi lutong bahay. <laughs> Kamukha ng mga steak, mga ganun. Yun, lalabas kami noon para ma <clears throat> maiba naman. Pero bihira yan dito magluto-luto ng mga ganun. Mga simple lang.
Yes, guys. Kaya sobrang bait nila. Kaya pinapala, pahalagahan ko rin na kung ano yung iutos nila na simple lang naman gawin, ginagawa ko talaga. Minsan nga, yung hindi naman na supposed to be kasama sa, sa work ko, ginagawa ko kasi simple lang naman. At saka may common sense tayo, di ba, mga Pilipino. Yung iba kasi, kamukha ng, siyempre, pag nakita mo nang may kalat yung sahig, edi vacuumin mo. Huwag mo nang hintayin doon sa housekeeping na pumupunta every weekend, every week. May housekeeper din kasi sila, tagalinis ng bahay. Subali, hindi na namin yun gawain yung paglilinis ng bahay. Pero minsan, pag may nakita ako nakalat talaga, pinabacuum ko na yan. Di ko na hinihintay. Kaya doon sila, doon sila bumibilib sa mga Pilipino. <laughs> May common sense daw. So, yun. Pero, supposed to be, hindi na yun kasama sa trabaho ko. Yung paglilinis. Hindi, hindi naman yung linis na sagarang linis. Mga, ano lang, mga konting walis-walis.
Hi guys. Pauwi na po pala ako. Sibali hindi kami natuloy kumain sa sa restaurant. Masakit pa rin yung ulo niya. Ganun po yun siya. Pagka ano, uh, gloomy ang weather na may thunderstorm, something like that. Sumasakit yung ulo niya. Umaatake yung migraine niya. Kaya hindi kami natuloy lumabas kumain sa labas. So, linutuan ko na lang. Paluto na lang nga siya ng tawag dito, grilled cheese. So, yun yung pinanggabihan niya, grilled cheese. Saka, binigyan ko isang yogurt. Yun, that's it. Yun na yung panggabihan niya. And then, yung husband niya, able pa naman yung husband, so bumili siya ng sarili niyang pagkain. <laughs> Kasi hindi na nga ako pinaluto dahil nga yun niya yung plano, lalabas at kumain sa labas. So, yung, bumili na lang yung, ano, yung lalaki ng Tim Hortons wrap. Yun yung pinanggabihan niya rin. So, yun guys. Napornada yung, ano, dinner out.